Alam nyo ba, nung ako'y nag-aaral pa, nung maliit pa ako, nung ako'y elementary pa, lagi akong nakukurit ng aking mga guro dahil ako daw ay bobo. Ngayon, nagtatanong ako sa aking mga magulang, "Inay, Tatay, bakit ako naging bobo?" Minsan, iniisip ko, siguro talagang pinanganak akong bobo. Pero hindi. Marami pa rin nagtatanong. Ngayon, naisip ko, itanong ko sa aking tatay at nanay. "Nanay, Tatay, nung ako ga'y ginagawa ninyo, puro Tagalog ang daing ninyo." Sabi, "Bakit mo naman, anak, naitanong iyan?" Kasi ho, ang sabi ho ng aking mga guro, ang bulok ka raw sa Ingles. Eh siya, anak, pagpasensyahan mo na. Dahil alam mo naman, di kami nakapag-aral ng tatay at nanay mo. Kaya nung habang ginagawa ka namin, ang daing lagi ng nanay mo, wala tayong bigas, wala tayong ulam, wala tayong pamasahe. Ayun, hindi ko naman masisi ang mga magulang ko. Dahil sa kahirapan ng buhay, hindi na sila nakapag-aral mag-Ingles. Kaya sana, sa mga magulang, at mga bata pa, kung kayo'y maggagawaan, minsan naman haluan nyo ng kaunting Ingles para hindi magmukhang kawawa ang inyong magiging anak. Katulad ko, kapag ako'y pumupunta ng ibang bansa, hirap na hirap ako. Sasabihin sa akin, "Saan ang punta mo?" Salitang Ingles. Ang nasasabi ko tuloy, "Doon ang daan mo." Kaya napakahirap. Kaya, mga magulang, yan lang ang payo ko sa inyo. Kung kayo magagawaan, haluan nyo ng kaunting Ingles. O sige na, good night na po sa inyong lahat. Magandang buhay para sa umaga natin kay ganda bukas. I love you all. Miss you. Ingat po kayong lahat. Salamat po.